Ito po ang Bantayog ni Rizal, ang ating pambansang bayani dito po sa Tanay Park, sa bayan po ng Tanay. So bawal na bawal pong magparking dyan sa tagiliran at sa harapan. Yun po ang simbahan ng bayan ng Tanay. Sa pinakang kaplasahan po ito mga ka-LRT. Ang Tanay Park po ay dating pamilya ang bayan ng Tanay. Dati pong palengke itong lugar na to. 1994 po nang mawala po dito ang pamilya ang bayan ng Tanay.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.